Guys, good morning sa inyo. Wait lang. Ilo lang, i-open natin ilaw. Maliligo na ako. O, diba? Natulog ako na hindi nagpalitan ng damit. <laughs> Kasi wala na akong damit eh. Mga nasa, hindi kasi ako nagdala ng mga extra damit na magpapabigat ng bag ko. So ngayon, time check natin is magsi 6:30. So ngayon, kailangan ko ng maligo. Ako nang maliligo. Kati ng ulo ko ba? 6:30. Tapos dito tayo maligo. Patayin ko na nga lang yung isang ilaw. Para hindi man ako masyadong bulka pag nag-charot. Ganda ng pa-lightning nila dito. Lalagay na natin tong ano yan. Maligo na tayo. At tayo mag. Tapos may dala-dala talaga akong bag, oh. Kasi nandito lahat yung mga lotion, mga sabon namin. Tapos ito pa. Diba? Dito naman sa dala ko mga lotion yan, pampaganda. Tara na, sige, naligo na tayo.
Lami ay nagisahon.
Oo, masarap yung igisa. Oh, ready na ako. Ay, may mga ganon. Ready na ako. Dito na kami kakain sa labas. Kahit ako na.
Ewan.
Dito siguro na.
Siguro.
Dito na. Ah, kaya, ano nito, Elsa? Ang aga gumising.
Tanda na tanong sabi ng bahay sa
Brito layo.
La, yung bigyan mo yung green, oh, yung hinog na ano.
Ewan, endo.
Tatanong mo sabi ni Romano Tilaw.
Bakit iba yung green na banana la, no? Saan galing yung ganyang banana? Hinog na, pero green.
Pwede tayo nighat.
Ah, sarap naman. Breakfast. Sino? La, ano kasi umalis? Si Romano. O, diba? La, ang sarap nito iprito. Dadalhin mo to sa Davao?
Apre kamayo.
Parang sarap iprito ba?
Hindi kami mag-asa ato.
Ano, gusto ko siya iprito ba?
Ato na lang ko ano mga.
Wait lang, la, iprito ko yun. Natusok pa ako manguha ng tambis. Ay, yung makopa, kasi meron din sila dito.
Buwas mo, buwas mo.
Asan la? Akitin ko.
Oo.
Charot, akitin talaga. Akala mo na marunong umakyat.
Pagkuhan kang kuhan.
Ay, napakakunti naman ng tambis. Ay, hindi marami ito. Ayan o, pinapakuha ng lola. Ayan, dadalhin ko yan kasi nasasarap lang pag nilalagyan ng asin yan eh. Wala naman daw kakain, so ako na lang. Oh, di ba? Ang dami. Kunin namin yung ladder para sa ganun, makuha namin yung... Ayan naman pala! Tama pala. Tata, sa...
Bukas ba yung balakon?
Dito. Nakalak. Dito lang tayo.
Nakalak pala.
Shortcut pa lang tayo. Ah, wait lang.
May panungkit.
Kano?
Ito. Makukuha ko siya. Wait lang.
May panungkit ka ba?
Oo nga, masyado na mataas. Hindi ako ganun katangkaran.
Saan na yung ginawa ko?
Ayan, oh.
Panungkit. At yung arisa nga ba?
Ay, ito dami kumpul-kumpul, oh. Eh, wait lang. Ito nakuha ko na.
Kaya nga, may ginagawa ako ano. Ay, dito an.
Oh.
Ito arisa nga.
Ah, kinakain na siya ng bird, oh. Ay, nahulog pa, oh.
Ito, ngihimo ko gani.
Ito yung mga nakuha namin.
Di pa be, wa pa mo si Pakbet.
Nasobra na ng hinog ba? Tingnan mo ito, oh.
Sobra tapit tamisay.
Pero sabi ng Lola, matamis daw ito. Kaya huwag ito itapon.
Uy, kuan ya maasin, mahawidan niya
Kaya sa gani siya, dakuan ka na
Pagod na.
naman sa
sipa.
<laughs> Pagod yata, Elsa. <laughs>
babayo. Tara.
Yung naligo ako, pero edit na edit ako. Dahil nga nanguha pa ako. Ito yung breakfast. Oh. Ano to? Meatloaf?
Hindi.
Dito.
Fish, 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 fish.
Fish fillet. Tapos egg. And then yung pinagluto kong banana. Ito yung gusto ko. Kasi hindi siya ganun kahinog. Kaya gusto ko siya. Ako uubos niyan. <laughs> Kadaghan namin guys. Oh. <laughs> Tama. Mukhang hindi pa tayo mabusog niyan.
Ano sa ini? Patayakaan sini. Kamandom garo iya na pulutan.
O, yung pulutan sana, tita. Eh, baka ngayon lang niluto yan.
Kawawa naman.
Ah, si Lola ngingiti-ngiti yan. Naiyak na yan.
Magtiti off ba yan bukas sa ano, senior?
<laughs> Yung anak niya papunta ng Amerika, di makikita ng 5 years. <laughs> Ah.
Pipigil lang yan, nagpipigil lang yan. Mamaya yan, pag sa gilid, iyak na.
Nalalamunan.
Oh, <laughs> hindi na malunok yung pagkain eh.
La, tubig la, la, tubig la. <laughs>
Ha?
Malayo po.
Kaya una-una.
Grabe ang oras sa loti pa.
After ng breakfast, coffee tayo. Dito ako sa sala nila. Papahang kasi may atsifan dito. Yung lola namin, malungkot na malungkot. Kasi ngayon ang alis namin. Tapos at the same time, yung asyang niyang anak, paalis din. <laughs> Kaya niloloko, binubuli namin, naiiyak niya. <laughs> Let's go home na, pa-Davao.
Wala kayo naiwan doon, mga charger ninyo, cellphone.
Wala, ma. Wala, ikaw? Charger mo, ma, nilagay mo sa ano mo?
Wala.
Ah, nakakal.
Vacation mode is over na talaga.
Ano meron dito? Nay, anong meron?
Paliga. <laughs> Ma, alam ko na bakit si Lola may transaction bukas. Lola, alam ko na ba't may transaction ka bukas.
Oo.
Ah!
May grasya ako bukas.
<laughs> Woo!
Kaya pala sabi niya, wag muna kayo mag-uwi.
Mas, sabi ni Misha, 500 na per month. Sabi ko, 500 lang naman, kaya ko yan. At least 6 months ang ano nun. Every 6 months na lang ako. Ay, wag na lang pala, paiwan na lang pala si Lola. <laughs> May pera yun si Lola, kaya masaya.
Magkukupra pa sa bukto.
Bayad ng utang.
Or Bob, mayaman.
Ay, oo nga sa Kaya magkupras pa yan, Ton.
Sana all.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't.
Ayaw po niya umuwi.
Nag-exercise ka na, Lloyd? Sa katawan mo?
Pasaway mo ko ng graduation.
Huwag na kaya graduate, Chloe Tot. Okay lang ba?
Hindi pwede.
Ay, hindi ba pwede? <laughs> Nag-enjoy pa kami sa bakasyon namin. <laughs>
Namatay, Ton!
Mawag mo na. Bye-bye! Bye-bye, guys! <laughs> Bye! <laughs>
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life.
Caring hands and watchful eyes.
Paalis na kami.
All the signs. Is this really happening?
Bye!
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without